Hindi makatama si ate. Ang galing umilag eh.
Run.
Nahulog yung postiso. Sinubo uli. <laughs> Pinaglaruan pa. Gulat siya eh. <laughs> Ang haba ng shortcut. Talaga siyang pagpasyalin eh. <clears throat> Ang kulit ng MC eh. <laughs> Dumaples eh.
Balot.
Balot.
Pogo. Penoy.
Penoy.
Setsaron? Paano Setsaron?
Setsaron.
Setsaron!
Huh? Huh? Ang lakas ah. Huh? Talsik kunyari eh. Takbo ka. Hindi kaya pag marami. Nasobrahan sa puwersa eh. Excited mag-swimming eh. Oh. Muntik pa gawing lugaw yung kanin eh.
Wow.
Oh. Yung isa eh. Oh. Oh. Parang madulas yata mga gulong ng upuan nila.
I'm so sorry.
<clears throat> Bato-bato daw.
Laging talo yung isa eh, no? Naka-steady lang eh. Eto isa, no? Sinisilip kung may checkpoint. Buti nakatago raw siya. Pero hindi niya alam nasa likod meron pala. <clears throat> Lambot eh. Yan oh. Grabe, nagpa-practice na si Kuya mandukot. Ang dami na nandukot eh. Oh. Sanay na sanay na. Wala na yata laman ah. Naubos na yata ah. Hindi pa rin nakakahalata si ate. Ayan na, ayan na. <laughs> Masyado kasing busy si ate eh. <laughs> Parang daga sa takot eh, no?
Huh?
Ang lapit, hindi tinamaan. <clears throat> Yan. Ang bilis na na. Huh? Nawala ka agad. Ang bilis naman makapagtago. Ayun. Nagpanggap lang pala na anino. Eto, malupit. Yan ang bagong technology. Teknolohiya. <laughs> Yun oh, kitang-kita talaga yung buong likod. Kahit gaano kaliit na sa sumusunod sa'yo, kitang-kita. Mali pala yung bubuksan mong kotse ah. Pinipwersa mo pa ate ah. Hmm? Isa pa, isa pa. Umaambon daw yata. Nakita ka ngayon. Takbo. Eh. Oink. Lagi talaga doon tumatama eh, no?
No? Nilawayan na lahat ah. Ay, yung pabilog lang nilawayan. Hmm? Hindi kasi nilawayan yung gitna eh. Ang kapal daw eh, no? Yun oh. Napakakulay naman ni Kuya. Pink na pink. Kanina pa yung nag-iimot eh. Check hands daw.
Hoy babae, nakapagluto ka na ba?
Hindi pa.
Hindi pa. Busy-busy pa si ate.
Nakapaglinis ka na?
Hindi pa din.
Nakapaglaba ka na?
Hindi rin.
Hindi din.
Paano? Puro cellphone inaatupag mo.
Ba't ang dami mong tanong? Lasing ka na naman. Doon sa kabila yung bahay niyo, hindi dito.
Sa kabila naman pala eh. Kapit. Tinulak eh. Eh, kapit pa rin. <laughs> Nako, yari. <laughs> Dire-diretso isa. Oh, may sumunod. Ang haba eh. Oh, paligsahan daw sila lumangoy. Yung isa hindi nakakaalis, eh, naka-steady eh. <clears throat> Ah, sinusubukan nila kung tatagilid. Kung kaya ba silang tumambling. Wala, ayan na.
Hello, baby girl!
Baby girl.
Hello, Mami. Gusto ko mag-swim-swim.
Gusto ikaw mag-swim-swim?
Swim, swim.
Hindi naman ka pwede mag-swim-swim kay kagiron man ikaw kay mahugaw man ang dagat, baby girl.
Isa lang man.
Kagiron man ka.
Gusto ikaw? O sige, swim na.
Oo.
<laughs> Hmm? Nalaglag yung isa eh. Hindi nakailag si ate. Nako. May nakabantay eh. Balik. <laughs> Yun, oh. Oh, yun, ang galing. Dinakma lang eh. Ah, gusto nila manguha ng mangga. Hindi maka, ano yung isa eh. Ayun, sa pool. Oh. Ayos ah. Parang nagbibindisyon lang eh. Oh. Feeling blessed. <clears throat> Nakalas. Parang nagtatago yung dalawa. Ano kaya? Parang may, oh yun. <laughs> Kaya naman pala eh. San Juan pala sa kanila. Walang ligtas, nakaligo pa rin talaga. Humabol pa eh. Oh. <clears throat> Kapag papara, sigaw lang daw ng Darna. Darna.
Ang gulo pala talaga mag-asawa, no? Ay, pagka nagpapaalam na gustong lumabas, hindi pinapayagan. Pero kapag nag-aaway, pinapalayas.
Oo nga, no? Pinapalayas nga naman.
Ang gulo ng mga babaeng ito, ah!
Ayun, no? High-tech yung CCTV. <clears throat> Naputol agad eh. May kiabot daw ng bayad. Pinalipat lang eh. Biglang nanahi eh. <clears throat> Ito yung dalawang makulit.
Palit og tuba kay kurot naman eh.
Nya, asa man ta magpalit og tuba?
Nahotdan siya yung tuba.
Dito sa imo ex, kay maayo kayong tuba dito.
Maayo. Sige.
Panglaris, panglaris.
O tora, gabi na.
Abre na tindahan sa iyang ex.
Man gibin.
Ah, moal balik.
Sarado agad ro.
Kung ako inyong classmate, ma-absent pa ba ka mo?
Oh, sige, absent mo.
Ah, mondang na lang ko eskwela oy.
Undang yun.
Nga naman.
Grabe kumaot ang klase.
Ah, namimingwit. Ako po yung namimingwit. Malaki po nahuli dyan. <laughs> Malaking kalokohan lang. Huh? Lakas ng trip, no? Pwede naman sumisid. Ah, naglaro yung bata eh. Oh. <clears throat> Kung naglilitsyon, no? Mukhang malaki yung nilitsyon. Malaki nga.
Luto na.
Oh, luto na.
Ito na.
Luto na.
Okay. Kari kasalan oh.
Oh. Ah, order pala, order.
Eh, okay, deliver na sa kuan. Sa katong kasal.
Deliver na sa eskwelahan. Lutong-luto na.
Daran deliver.
Deliver eh, no?
Anong lechon, butong diya.
Dineliver pa talaga eh, no? Ilang kilo kaya yan? Mukhang malaki eh.
Uy, kadako naman kaya na.
<laughs> Dako gyud kayo.
Okay na. Oh, nga nag-order.
Nako. Magugulatin to ah. Aha. Aha. Takbo.
Eh, tatanong ako.
Ah.
Ano ang paborito mong subject sa college? Math. Math? Anong klaseng math? Matulog.
Yun.
Hey!
Pinakamagandang
Tama!
Patay! Kaya puro tagay na lang, hugaw, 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 boys!
<laughs> Hugaw-hugaw, boys. Ha? Hindi nagkaintindihan eh.
Run. Run.